Okay, hello guys. So, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating uh, channel. Ano, at uh, sa panibagong video tutorial na naman. No? Ayan, so long time no vlog ulit. Ano? Bali, ah uh, direct to the point na tayo. ah direct to the point na tayo. Bali, for today's video, ah uh, may nag-request nga pala nito isang kaibigan natin. ah uh, kung paano daw maglagay ng uh, passing light sa ating mini driving light. Bali, yung uh, kung nakikita nyo mga boss dito sa ating diagram, walang really yung uh, mini driving light natin. No? as in uh, plug and play lang to so yung mga mini driving light na hindi na kailangan ng relay pero sa susunod uh, lalagyan natin ng relay para mas malinaw at uh, alam nyo kung saan kayo magtatap kung kayo ay beginner at walang idea sa pag install ng uh, passing sa ating mini driving light o yun so kung kayo naman ay may mga mini driving light na napa -na install at uh, gusto nyo uh, may passing light nga kayo and uh, gusto nyo kayo na lang yung maglagay Ayan, so para sa inyo itong video na to. Ayan, so umpisa na natin ano. So bali direct to the point na tayo. Yan na, umulan na. Napakalakas ng ulan. ah dito na agad tayo sa susian. So sa susian natin, ayan, makikita nyo, uh, meron tayong ignition switch dito. ah uh, four wires nga pala yan ano. ah uh, which is ito yung common na ignition switch. Uh, sa karamihan or sa halos mga motor ngayon. Uh, four wires. Pero meron din naman mga two wires at saka six wires and uh, ituturo din natin yun so bali dito sa 4 wires ignition switch kung ang inyong uh, motor ay 4 wires bali uh, merong wire yan na kulay red pure red meron ding wire yan na black na may stripes na white or yung may lining na white meron ding wire yan na pure green at meron ding wire yan na pure black so ituturo natin yung mga meaning yan so dito tayo muna uh, dito muna tayo sa kulay red itong red na to mga boss wala tayong gagalawin dyan So, kasi yung uh, red wire na yan yan yung live uh, source natin or uh, siya yung supply ng ating ignition switch uh, galing yan sa positive ng ating battery you know? so galing yan sa positive uh, wala tayong gagalawin dyan kahit na makita nyo yan so next naman is uh, dito naman tayo sa ating next wire which is itong black na may stripes na white or may lining na white so wala rin tayong gagalawin dito kasi yung uh, wire na yan yan yung uh, tinatawag nating kill switch. Yan siguro gumalaw na yung ating uh, diagram. Kill switch. Uh, galing naman yan sa ating CDI. Yan. So wala rin tayong gagalawin dyan. And then next naman, uh, dito naman tayo sa third wire natin, which is itong kulay green. So kita nyo naman mga boss, kung saan siya tumakbo. So yung wire na yan, uh, yan lang yung ating ground or yung negative so galing din yan sa battery or sa chassis pwede yan so lagyan natin ng chassis dito para yan so next naman and uh, dito naman tayo sa last wire natin which is itong uh, accessory wire so ito yung uh, kailangan natin mga boss ano ito yung hahanapin natin kung yung uh, motor nyo ay apat na susian so kasi ito yung ating ACC wire or accessory wire na tinatawag natin so dyan lahat connected mga bossing ah uh, dyan connected yung ilaw, busina, brake light, tail light starter, flasher at iba pa so napakaraming sinusuplay nyan kumbaga sanga sanga na yan okay so ngayon kung uh, yung motor nyo naman is 2 wires bali ang uh, present lang dyan is itong kulay red at saka yung accessory wire mawawala na dyan yung green or yung negative wire at yung uh, CDI wire. So wala na yun kasi nga 2 wires na lang. Ang hahanapin nyo lang dyan uh, kapag yung ignition switch nyo is 2 wires ang hahanapin nyo na lang is yung accessory wire Kung uh, hindi ako nagkakamali sa mga Yamaha uh, yung accessory wire nila is kulay brown. And uh, sa mga Suzuki naman yung accessory wire nila is kulay orange okay, So next uh, dito na tayo sa ating main topic sa pag install ng uh, Uh, passing light no sa ating mini driving light na hindi na tayo nangangailangan ng diode okay so tulad ng sabi ko mga bossing ang hahanapin niyo lang is yung accessory wire mapa 4 wires man or two wires hanapin niyo lang yan and uh, syempre kaya nga, uh, hanapin natin yan kasi magi-install tayo diyan ngayon um, For example, uh, meron na tayong passing light ano so nabibili nga pala itong passing light na to mga boss itong switch na to sa mga motorcycle shop or sa uh, online like Shopee, Lazada and uh, TikTok so bili kayo passing light switch napakamura lang yan may dalawang terminal yan okay so sa dalawang terminal na yan uh, dugtungan nyo lang ng wire yan so kung, kung, uh, kung uh, ano yung nakikita nyo sa diagram natin yon So, dinugtungan natin ng wire at ikinonek natin siya sa accessory wire. So connected na dyan mga boss ano, yung isang wire. yun So kinonek natin sa accessory wire. So ibig sabihin may source na yung ating switch. Yan. So may source na siya. So ibig sabihin ah uh, pwede na siyang mag-supply or magbato ng uh, current. Ngayon kapag uh, pinindot natin, siyempre dudugtungan din natin ng isa pang wire ng ating passing uh, switch. At uh, takbo naman tayo sa ating mini driving light. So kung wala naman kayong idea sa ating mini driving light, kung uh, yung inyong mini driving light is two wires katulad nito, take note mga boss, pinapaalala ko wala na nga pala tayong relay dito. Ano? Sa susunod, uh, lalagyan natin ng relay para if ever man yung mini driving light nyo ay uh, merong relay, isa hindi kayo malito. So dito, uh, madali ang tutorial lang to. Uh, yung kaya hindi na natin nilagyan ng uh, relay Okay, so balit tayo sa topic. So dito sa mini driving light natin mga boss, meron tayong 3 wires dyan. Again, yung isa, isa, kulay green. Yun, uh, negative. Negative agad yung green dyan mga boss. And uh, kung hindi man ganito yung color coding nyo mga boss, sa mini driving light, kung naiiba yung color coding nyo, uh, i-troubleshoot nyo na lang. Hanapin nyo yung uh, supply o yung pinanggalingan sa switch. Katulad ng uh, dito sa ating passing no sa so, may switch natin ngayon uh, sa mini driving light natin meron tayong two colors dyan no? meron tayong white at uh, meron tayong yellow so for example uh, itong yellow wire natin yan yung high natin or yung yellow light yellow or uh, high so yung iba kasi yung yellow sila yung ginagawa nilang high beam And uh, yung uh, red naman, siya yung uh, low or yung white. Okay. So white or low. yon So nasa inyo na nga pala mga boss kung saan kayo magkoconnect ano. So kung nakikita nyo kung nga uh, uh, ano yung nakakonnect dito sa ating uh, diagram. Uh, sa akin lang to kasi Uh, para para akin kasi mas maganda gawing passing yung uh, yellow kasi nga hindi naman siya gano'ng maralas na gamitin kasi nga yung uh, mini driving light natin lagi tayong naka-low so white pa lang maliwanag na kaya uh, doon ko ikinonnect yung passing ko So ayun balik tayo sa passing switch so yung isang wire dinugtungan natin ng uh, uh, sorry yung isang terminal dinugtungan natin ng wire at ikinonnect natin sa uh, yellow sa yellow light or sa high beam ng ating mini driving light. And uh, pagdating naman dito sa domino switch, three way switch, wala na tayong gagawin, uh, gagalawin dyan mga bossing ano. yeah, so dito natin siya kinunik sa yellow. So napakadali lang, pwede na tayong mag-passing. And uh, na yung switch natin kasi nga, uh, ito yung uh, low at saka high switch ng ating mini driving light. Ngayon, uh, ito na yung passing natin. So po, pwede na tayong makapag-passing. And uh, po, pwede nyo itong nga uh, ilagay or, uh, itago kung saan nyo gusto basta accessible sya ng ating daliri yun so ganun lang ka simple mga boss ganun lang kadali mag uh, install ng pasing uh, passing sa ating mini driving light so bali sa susunod tulad nga sabi ko uh, lalagyan natin ng relay para if man yung uh, motor nyo may relay yung mini driving light eh may idea din kayo kung saan itatap okay so bali nandito na lang ano, mga bossing at uh, sana may natutunan kayo at ako na gusto nyo yung video na to so please like share and subscribe